Ngayon, isang mensaheng puno ng malalim na kahulugan at hiwaga ang darating sa iyo, dala ng mga pakpak ng mga anghel na mensahero. May isang tao sa iyong buhay, isang presensya na sumiksik ng malalim sa iyong mga isipin at ayaw umalis. Kahit sa kabila ng mabilis na paglipas ng mga taon, hindi hinayaan ng taong ito na maglaho ang iyong imahe sa kalabuan ng paglimot. Iningatan ka niya sa kanyang mga isipin ng may masidhing regularidad, pinapanatiling buhay ang alaala mo sa mga oras ng paggising at sa mga panaginip, kahit pa tila isang malaking pisikal na distansya, at isang nakakabinging katahimikan ang natitirang koneksyon sa pagitan niyo. Ngayon, ang agos ng kapalaran ay nagbabago ng malaki. Ang aksyon na gagawin ng taong ito ay nangakong rebolusyonario sa inyong relasyon sa paraang mahirap mong isipin. Ito ang sandaling hinihintay mo, ang banal na senyales na hinihiling mo sa iyong mga desperadong panalangin ay malapit nang magkatotoo. Ang taong nag-ingat sa iyo sa kanyang mga isipin ay ngayon naghahanda para sa isang matapang na kilos na maaaring magbago ng radikal ang inyong mga buhay. Isipin ang napakalaking epekto ng pagbabagong ito. Ang isang taong mahal mo ng malalim at marahil ay inisip mong nakapag-move on na, ay ngayon nasa hangganan ng isang hakbang na maaaring maghabli ng dating ugnayan, magpagaling ng lumang mga sugat, at magbukas ng maraming bagong posibilidad para sa hinaharap ninyo pareho. Hindi ito isang pagkakataon, ito ay isang senyales mula sa langit, ginagabayan ka patungo sa isang sandali ng pagkakasundo at pag-refresh. Ang taong tinutukoy ay nalulunod sa mga pag-isip tungkol sa iyo. Bawat sandali ng katahimikan, bawat alaala na nabubuhay, bawat panaginip kung saan ikaw ay lumilitaw, ikaw ay isang patuloy na bisita sa mga pinakamalapit na bahagi ng kanyang puso. Ngayon, ang mga damdaming ito, na nanatiling nakalatent, ay halos maisalin na sa tiyak na aksyon. Isang aksyon na magpapakita ng kalaliman ng iyong halaga para sa kanya, ang saklaw ng kanyang paghahanda na lumaban para sa koneksyon na nagbubuklod sa inyo. Palagi kang may pakiramdam na may kakaibang bagay sa pagitan nyo, isang koneksyon na humihigit sa mga salita at pangyayari. Kahit sa mga pinakamalungkot na sandali, kung saan ang distansya at oras ay parang hindi malalampasang hadlang, isang apoy ng pag-asa ang patuloy na nag-aalab sa iyo. At ngayon, ang iyong mga anghel ay kinukumpirma na tama ang iyong pananampalataya. Hindi ka niya kailanman nakalimutan. Hindi ito basta-basta mga alaala o mga mababaw na paggunita, ikaw ay isang palaging presensya sa bawat aspeto ng kanyang pagkatao. Sinusubukan niyang magpatuloy, magpalingaw-lingaw, ngunit may isang bagay sa iyo na walang tigil na bumabalik sa kanya. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay matindi, hindi mapag-aalinlanganan, at hindi niya ito kayang kontrolin. Kahit gaano man ang panahon na lumipas o ang mga pangyayari, siya ay walang tigil na hinahatak pabalik sa iyo, na parang ito ay isang hindi maiwasang kapalaran.
Ngayon, siya ay naghahanda na i-transform ang pag-isip sa aksyon. Ang dati isang malabo at lihim na pagnanasa ay ngayon nagiging isang konkretong desisyon. Isang pagbabago ang nangyari sa loob niya, isang kaliwanagan ang lumitaw, nagtutulak sa kanya na kumilos. Maaaring napansin mo ang mga palatandaan ng pagbabagong ito, marahil sa pamamagitan ng isang hindi inaasahang mensahe, isang tingin na nagtatagal, o isang mahiyain na pagtatangka ng muling paglapit. Ito ang mga unang palatandaan ng isang nalalapit na transformasyon. Siya ay nasa isang estado ng malalim na introspeksyon. Ang bawat alaala niya ay kumikilos bilang isang buhay na apoy sa loob niya, nagliliwanag sa mga anino ng kanyang isipan at puso, nagtitiyak na lumabas siya sa kanyang komportableng sona. Alam niya na hindi na niya maaaring balewalain ang kanyang mga damdamin at kailangan niyang kumilos bago pa ito maging huli na. Ang kanyang paghahanda ay lumalampas sa simpleng tapang, ito'y isang usapin ng pagbabago sa harap ng sarili niyang mga takot at kahinaan. Handa na siyang alisin ang lahat ng mga balakid na naghihiwalay sa kanya mula sa iyo, upang ipakita ang isang puso na marahil hindi pa kailanman lubos na naipakita noon. Ang hilaw na katotohanang ito, ang pagbubukas na walang reserbasyon, ay may kakayahang baguhin ang bawat aspeto ng inyong relasyon. Sa loob, kinikilala niya na ang pagpapatuloy ng kasalukuyang sitwasyon ay hindi na mapapanatili. Ang iyong kawalan ay lumilikha ng isang nararapat na kakulangan, isang puwang na tila wala nang makapupuno. Unti-unti, nauunawaan niyang ikaw ang nawawalang piraso, ang nag-iisa na makakapagdala ng katahimikan sa kanyang nababagabag na espiritu. Kaya't siya'y papunta sa iyong direksyon, tinutulak ng pagnanasang muling makuha ang maaaring hindi niya lubusang pinahalagahan noon. Ito ay isang sandali ng totoong potensyal na pagbabago. Ang mga hakbang na kanya-kanyang gagawin ay tatamaan ang mga sensitibong bahagi, muling bubuhayin ang mga damdaming maaaring naibundyo, ngunit hindi kailanman lubusang nakalimutan. Kapag siya ay lumapit, gagawin niya iyon ng may katapatan na maaaring ikinagugulat mo, na may isang resolusyon na magpapatunay na sa pagkakataong ito, ang mga bagay ay magiging iba. Sinusuri niya ang bawat pagpili na ginawa niya, pinagsisisihan ang mga sandaling maaaring kumilos siya ng iba, pinag-iisipan kung ano sana ang nangyari kung pinahalagahan ka niya ng nararapat. Ngayon, ninanais niya ng pangalawang pagkakataon, isang pagkakataon upang maitama ang mga bagay. Handa siyang isantabi ang kanyang pagmamalaki at mga takot upang lumapit sa iyo na may kalinawan ng isipan at kalinisan ng puso. Prepare ka para sa epekto ng muling pagkikita na ito, sapagkat ito ay darating na puno ng isang buhawi ng emosyon. Ito ay magiging halo ng kaginhawaan at kaligayahan na sinamahan ng mga hindi tiyak na pakiramdam.
Pagkatapos ng lahat ng nangyari, likas lamang na tanungin mo kung sulit ba na muli kang magbukas, kung dapat kang magtiwala. Alamin na isa itong natatanging sandali, nilikha sa mas malalim na plano, isang muling pagkikita ng mga kaluluwang nagkikilala at muling nagkikita. Ang huling desisyon ay sa iyo. Ano man ang pagpili, maintindihan na ito ay ginagabayan ng mas mataas na puwersa na nagnanais lamang ng iyong kabutihan. Siya ay naghahanda na hanapin ka, upang ipakita na, sa kabila ng lahat, hindi ka niya nakalimutan. Ngayon, handa na siyang kumilos, handa na baguhin ang lahat sa pagitan niyo. Habang papalapit ang sandaling ito, nauunawaan na dumanas ka ng magkakasalungat na emosyon. Ang inyong relasyon ay puno ng kompleksidad, pagtaas at pagbaba, mga sandaling nag-iwan ng mga peklat. Ngayon, ang taong ito na hindi kailanman nagawang kalimutan ka, ay nasa gilid ng isang pagkilos na maaaring muling isulat ang inyong kasaysayan. Ano ang talagang ibig sabihin nito? At paano ka dapat maghanda para sa darating? Una sa lahat, mahalagang kilalanin na ang kanyang nararamdaman para sa iyo ay hindi pansamantala. Ang mga damdaming ito ay pangmatagalan, nanatili sa kabila ng panahon at distansya, at ngayon ay mas malakas pa kaysa dati. Siya ay dumaan sa isang proseso ng pag-mature, ng malalim na pagsusuri sa sarili, at napagtanto na ang mahalaga, sa huli, ay ikaw. Handa na siyang magpakita ng kahinaan sa isang paraan na hindi pa niya nagawa noon. Handa siyang ilantad ang kanyang mga insekuridad at takot sapagkat alam niya na ito ay kinakailangan para sa isang tunay na pagkakasundo. Nais niyang maintindihan mo kung gaano kahalaga ka noon at hanggang ngayon para sa kanya, at kung gaano siya kahanda na ipaglaban ang pagwawasto ng mga nakaraang pagkakamali. Maaaring iniisip mo kung bakit ngayon? Ano talaga ang nagbago? Minsan, ang tunay na pag-unawa sa kung ano ang mahalaga sa buhay ay nangangailangan ng oras. Ang mga tao ay dumadaan sa kanilang sariling mga laban sa loob, hinaharap ang kanilang mga takot, at natatalo ang mga insekuridad bago sila maging handa na yakapin ng lubusan ang isang bagay na malalim tulad ng koneksyon na mayroon kayo. At iyan ang nangyari dito. Kailangan niya ng oras na ito upang maunawaan ang tunay na halaga ng bond na inyong binabahagi, upang mapagtanto na ang paglaban sa mga udyok ng puso ay hindi na isang praktikal na opsyon. Ngayon, na mayroon ng kamalayan sa katotohanang ito, handa na siyang gumawa ng hakbang. Ngunit huwag asahan ang mga simpleng paghingi ng tawad o isang pagtatangka na maibalik ang nakaraan. Ang kanyang ipinapanukala ay isang bagong pagtatayo, batay sa katapatan, sa tiwala ng bawat isa, at sa pag-ibig na palaging bumabalot sa inyong dalawa, kahit na sa katahimikan. Ito ay isang sandali ng potensyal na pagbabago. Kapag lumapit siya sa iyo, magiging may dalang intensyon ng mas malalim na pangako, isang alok ng pag-renew at katapatan.
Handa siyang gawin ang kinakailangan upang ipakita ang kaseryosohan ng kanyang mga intensyon, kabilang na ang pagharap sa isang tapat at malalim na pag-uusap, kung saan kailangang harapin ng kapwa ang mga multo ng nakaraan at magpasya ng sabay sa landas na tatahakin. Maging handa para sa dialogong ito. Maaari itong magdulot ng pagbugso ng mga damdamin, parehong positibo at mapanghamon. Maaaring may mga luha at mga sandali ng tensyon, ngunit ang mga ito ay likas na aspeto ng proseso ng paggaling at muling pagtatayo. Nais ng iyong mga anghel na malaman mo na mayroon kang lakas na harapin ito, inihanda para sa eksaktong sandaling ito, marahil nang hindi mo man lang namamalayan. Nakatuon siya na mag-invest sa kinabukasan niyong dalawa. Nais niya ng isang panibagong simula, isang pagkakataon na patunayan na natuto na siya sa mga nakaraang pagkakamali at handa na siyang maging ang taong karapat-dapat sa iyo. Ito ay nangangailangan ng handang puso mula sa inyong dalawa upang iwan ang nakaraan sa likod, pagpapatawad hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa sarili, para sa lahat ng nangyari. Ang iyong mga anghel ay kasama mo, ginagabayan ang bawat hakbang ng prosesong ito. Alam nila na hindi magiging madali ang daan, ngunit alam din nila na ang resulta ay maaaring maging lubos na nagbabago. Kung malalampasan niyo ang mga hamon, magbubukas kayo para sa isa't isa ng may katotohanan at pagmamahal, ang darating ay maaaring maging isa sa mga pinakamayamang at nagbabagong karanasan ng inyong mga buhay. Ganap na likas na ikaw ay makaramdam ng pagkabalisa o kahit na kaunting takot sa sandaling ito. Ang mga makabuluhang pagbabago sa buhay ay hindi kailanman madali at nangangailangan ng pambihirang tapang, lalo na kapag kinakailangan na muling buksan ang iyong puso matapos ang mga pagsubok na hinarap. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na ang taong ito ay lumalapit sa iyo ng may tunay na sinseridad at may matatag na hangaring magtagumpay sa pagkakataong ito. Habang papalapit ang mahalagang sandaling ito, at mas malapit ito kaysa sa iyong iniisip, haharap ka sa isang krusyal na desisyon. Hinihikayat ka ng iyong mga anghel na makinig sa iyong puso, na magtiwala sa iyong intuisyon na siyang gumabay sa iyo hanggang dito. Kung maramdaman mo na ang taong ito ay tunay na handa na pumasok sa bagong yugto, at maramdaman na maaari kang muling magtiwala, marahil oras na para bigyan ng bagong pagkakataon ang pag-ibig na kailanman ay hindi talaga napawi. Ang susunod ay higit na isang paglalakbay kaysa isang huling destinasyon. Kailangan niyong maglaan ng oras araw-araw upang maghablo ng bagong kwento ng magkasama. Kung parehong handa kayong mag-commit, magpanatili ng katapatan at magsuportahan, ang potensyal ninyong makamit ang isang pambihirang bagay ay napakalaki, isang bagay na marami ang pinapangarap lamang na makamtan. Ngayon, sa hangganan ng isang bagong simula, mahalaga na ikaw ay handa para sa kung ano ang darating.
Ang pagpupulong na ito ay hindi lamang isang simpleng muling pagkikita, kundi isang malalim na pagbabagong maaaring ganap na muling itaguyod ang iyong pangunawa sa pag-ibig at pangako. Ang iyong mga anghel ay nagbababala tungkol sa laki ng sandaling ito. Ang taong ito ay darating sa iyo, hindi sa mga walang laman na pangako, kundi may matibay na pangakong bumuo ng isang bagay na matagal, kayang harapin ang panahon at mga kahirapan. Nakaranas ka na ng maraming mga hamon. Ang mga sakit, pagkabigo, at mga gabing mag-isang nagtatanong kung magbabago ba ang mga bagay ay talaga namang mga sandali ng paghahanda. Ang bawat hirap na iyong naranasan ay tumulong magpanday sa iyo, pinatatag ka, at tinuruan kang kilalanin ang halaga ng tunay na pag-ibig kapag ito'y nagpakita. Ngayon, sa taong ito na lumalapit ng may katapatan at bukas na puso, dumating ang pagkakataon na ilapat ang lahat ng mga aral na natutunan. Ito ang panahon para magnilay-nilay, handa na ba ako para sa bagong yugtong ito? Kaya ko bang iwanan ang nakaraan at yakapin ang hinaharap na naghihintay sa akin? Ang iyong mga anghel ay nag-aalalay na handa ka na. Ikaw ay malakas, matalino at nararapat na maranasan ang pag-ibig na ito ng buo. Gayunpaman, ito ay mangangailangan ng tapang, pasensya, at isang kagustuhang magpatawad. Mahalaga ang pagpapatawad sa bagong-bagong kabanatang ito. Magpatawad sa taong ito sa mga pagkakamali, magpatawad sa sarili sa anumang mga nakatagong sama ng loob, at magpatawad sa mga kondisyon na naghiwalay sa inyo. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan, kundi palayain ang bigat na naging pabigat, na nagpapahintulot na kayong dalawa ay makausad ng malaya mula sa mga gapos ng nakaraan. Kapag ang taong ito ay ganap na magbubukas, ihahayag ang kanyang mga damdamin, ito ay magiging isang sandali ng malaking kahinaan para sa inyong dalawa. Sa sandaling ito, hinihiling ng inyong mga anghel na panatilihin mo ang iyong puso na bukas. Makinig ng may empatya, magsalita ng tapat, at pahintulutan ang katotohanan ng inyong dalawa na maipahayag. Ito ang magiging pundasyon kung saan itatayo ang bagong relasyon, isang basehan ng kalinawan, tiwala, at tunay na pagmamahal. Ang prosesong ito ay hindi magiging perpekto. Magkakaroon ng mga hamon at iba't ibang mga araw, ngunit ang pinakamahalaga ay ang dedikasyon ng inyong dalawa na magpursige upang gumana ito. Gusto ng inyong mga anghel na malaman mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi isang paglalakbay na walang mga balakid, kundi isang araw-araw na pagpili na manatiling buo, kahit sa mahihirap na sandali. Ito ang handang gawin ng taong ito para sa iyo. Habang naghahanda ka para sa bagong kabanatang ito, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang iyong mga anghel ay kasama mo, ginagabayan ang bawat hakbang, pinoprotektahan ang iyong puso, at nagbibigay ng lakas na kailangan para mapagtagumpayan ang anumang mga hamon na darating.
Kinilala nila ang potensyal ng unyong ito at nalalapit sa kagandahan na maaaring lumitaw kapag ang dalawang kaluluwa, na hindi talaga nagkakalimutan, ay muling nagkikita at nagpapasyang maglakad ng magkasama sa landas ng pag-ibig. Habang lumalapit ang taong ito sa iyo, nag-ipon ng lakas ng loob upang magbukas at baguhin ang lahat sa pagitan niyo, hinihikayat ka ng iyong mga anghel na tanggapin ang bagong yugto ng bukas na mga bisig. Palayain ang sarili mula sa mga hilahil ng nakaraan at pahintulutan na ang kinabukasan, na luminaw ng maliwanag sa harap mo, ay maitayo sa mga haligi ng pag-ibig, respeto, at pag-unawa. Ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay pambihira at mahalaga, isang natatanging yaman na nararapat pahalagahan at pagyamanin ng may dedikasyon at pagmamahal. Ngayon na ang pag-ibig na ito ay muling nabubuhay, ito ang tamang oras upang alagaan ito ng mabuti, pahintulutan itong lumago, tumatag, at maging pundasyon ng isang buhay na magkasama na puno ng kaligayahan, pag-unlad, at katuparan. Hayaan mong ang iyong espiritu ay sipsipin ang mga salitang ito, nararamdaman ang kanilang malalim na pag-echo sa kaloob-looban mo. Nais ng universo ang iyong kabutihan at titiyakin ang isang positibong kinalabasan, anuman ang mga desisyon na gawin mo. Sabihin, sinisip ko, tinatanggap ko at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng iniaalok sa akin ng universo. Ang pag-aangkin nito ay isang paraan upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito para sa iyo. Mag-iwan ng positibong komento upang magbigay inspirasyon sa iba na maaaring nangangailangan din ng pag-angat ng espiritu sa kanilang buhay. Napapansin ng universo ang mga ganitong gawang kabaitan, at sama-sama nating mapapaangat ang isa't isa at makakalikha ng isang siklo ng positibong enerhiya. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon at manatiling nakaabang sa mahalagang mensahe na darating sa susunod na video. Naway pagliwanagin ng Diyos at ng universo ang bawat hakbang mo ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.